Tingnan niyo po. <laughs> Ayan, tingnan niyo si Snoopy. Hindi na nakatali si Snoopy. Hindi na rin nakatali si Mayor. Nasaan na yung maingay na si Astig? Nawala si Astig. Hindi na rin po sila nakatali. Ayan. Tingnan niyo naman po. <laughs> Nakakatawa. <laughs> Hindi sila makasunggab sa pagkain. <laughs> Ayan. Nagre-rebelde si Astig. Hindi niya masunggaban yung pagkain eh. Alam niya magagalit si Papa nila. Oh. <laughs> Tingnan niyo naman po. Ayan. Lalong-lalo na ayun si Astig. <laughs> Ay si Mayor. Si Mayor pa ayan oh, nakahiga sa paanan ng electric fan. Ayan. Tingnan niyo naman po kung gaano sila ka-behave. Wala pa silang 2 months, pero ayan, medyo natuturuan na ni Papa Fernan na magsusunggab agad sa pagkain. Oh, anong meron dyan? <laughs> Tingnan niyo naman po itsura nila. Oh. <laughs> Akala mo naman kung merong ano doon, nagsisiksikan sila dyan. Oh. <laughs> Ay, Snoopy, wag yung wire. Snoopy, wag yung wire, Snoopy. <laughs> Kung nasaan kasi si Papa nila, dun din sila nakatingin. Nakikiisa na rin sila eh, oh. <laughs> Nakikiisa na rin tatlong bulilit namin eh. Oh. Ayan sila, mga bagong ligo. Ngayong araw, bagong ligo silang lahat. Snoopy! Babe, si Snoopy! Snoopy! <laughs> Alam na alam ni Snoopy pangalan niya eh. Oh. Si Snoopy po kamukha ni Copper. Ayan, kamukha ni Yatot. Kung mapapansin nyo. <laughs> Ganyan na ganyan din ang mukha ni Copper nung maliit. Si Astig naman, ayun, nasa tabi ng Tita Gracia niya. Si Astig, parang kamukha yan ni Clear nung maliit. Si Mayor naman, ayun, katabi ng kanyang kamukha. Tita Iron niya, kamukha niya. Kamukha rin po si Mayor ng dating anak ni Iron na si Rocco. Ayan si Mami Diva nila, yung nakaupo po na chubby. Ang kanilang Lola Diva.
Tingnan niyo naman po, nakakatuwa sila. Oh. One family talaga sila. Oh. Tingnan niyo naman po itsura. One happy family talaga sila. <laughs> Ah, wala doon nakahiga. Lahat sila, ayan, magkakatabi lang. Ayun si Baby Solo, nakaupo sa bangko. One happy family. Ang aming Barako family. <laughs> Ito po si Barako. Si Bronze nakaunan pa sa kanyang love life na si Milky. <laughs> Sila pong dalawa ang may 6 na anak. Si Bronze saka si Milky. Ang anak nila si Goku, si Liv, si Cherry, si Polo, si Cara at si Sarah. Ayan si Barako. Ayun naman yung partner niya si Grace na sa baba. Ayan lang sila. <laughs> Ayan, maaga silang kakain ngayon ng hapunan. Si Papa Fernan bagong bunot ng ngipin, kaya hindi masyadong nakakapagsalita. Pero, tingnan niyo po. <laughs> Ayan, tingnan niyo si Snoopy. Hindi na nakatali si Snoopy. Hindi na rin nakatali si Mayor. Nasaan na yung maingay na si Astig? Nawala si Astig. Hindi na rin po sila nakatali. Ayan. Tingnan niyo naman po. <laughs> Nakakatuwa. <laughs> Hindi sila makasunggab sa pagkain. <laughs> Ayan. Nagre-rebelde si Astig. Hindi niya masunggaban yung pagkain eh. Alam niya magagalit si Papa nila. Oh. <laughs> Tingnan niyo naman po. Ayan. Lalong-lalo na ayun si Astig. <laughs> Ay si Mayor. Si Mayor pa ayan oh, nakahiga sa paanan ng electric fan. Ayan. Tingnan niyo naman po kung gaano sila ka-behave. Wala pa silang 2 months, pero ayan, medyo natuturuan na ni Papa Fernan na magsusunggab agad sa pagkain. Natatawa ako kanina kay Astig, dinadaan niya sa ano eh. Ang tawag dito, parang nang haharas ba yun pa? Ang tawag doon pa? Nandadarag, <laughs> dinadarag niya sa towel si Papa Fernan nila. <laughs> Ayan po, walang tali yan oh. <laughs> Oh, wag gagalaw. <laughs> Tingnan niyo po, hindi nila magalaw agad. <laughs> Kaingay-ingay eh. <laughs> Dinadarag ka na naman po. <laughs> Ayun po si Mayor. Oh. Tingnan niyo si Mayor. Si Mayor yun pa. <laughs> Bukod tangi siya lang po yung maingay. Tingnan niyo naman. <laughs> Dinadarag ang papa niya. <laughs> Ayun si Mayor, tahimik. Si Snoopy. Ito po si Snoopy, oh. Tahimik din, oh. Oh, tahimik si Snoopy. Pero itong batang to, ang ingay. Tingnan niyo naman po. Di ba nakakatuwa? Ay, si ano, dinaig pa ni Mayor. Maghintay lang, ah. <laughs> Magpe-pray lang si Daddy. <laughs> Ay, ingay-ingay ng batang to, oh. Ah, Barak, pray na. Barak. Yan, ang ulam po nila ay may okra at kalabasa with pork. Yan. Nilagang karne ng baboy na may kalabasa at okra. Hindi nakatiis si Astig, oh. Astig, buhat ka ni Papa mo. <laughs> Hindi nakatiis eh. Walang gagalaw, ha. Pe-pray muna. Pray muna, pray. Eto na, nag-iingay na rin si Snoopy. Pe-pray muna si daddy nyo. Ayun, karga-karga po ni Papa Fernan yung maingay. <laughs> Ingay kasi ni Astig eh. Nakakatuwa po. Ang dali talaga nilang matuto. Oh, tignan nyo. Huwag magpasaway kay Papa, baka mabinat si Papa nyo.
Barak?
Barak. Nagpabunot kasi ng ngipin si Papa nila.
Ay!
Mayor!
Busog na kayo ah.
<laughs> Ay, nahawakan ko muna sila habang nagpe-pray kayo.
May baka tumalon.
Hindi. Si Snoopy dyan na yan. O kaya hawakan mo si Snoopy. Ah, pray na, kuya. Pray na si Kuya, Daddy Barak. Meron na rin po silang tag-iisa nilang pagkain. Ay, tatalon nga pa. Ayan na si Mayor. Ayun, tumalon. Bumaba. <laughs> Ah, maghintay na. Maghintay lang. Magpe-pray lang. Inaayos lang ni Papa Fernan. Oh, Barak. Barak, pray ka muna dito sa bangko. Oh, Barak, pray na tayo ha. Kasi si Papa bagong bunot ng ngipin. Oh. Oh, pray na. Panginoon, salamat po sa biyaya na aming natanggap. Sa pagkain po na nasa aming harapan. Maraming maraming salamat po. Amen. Oh, amen na, Barak. Salamat po. Salamat po sa pagkain namin. Ayan po.
Kain na. Ayan, Janelle, huwag yan, Janelle.
Doon ka, Janelle, sa tatlong bulilit yan. Ayan, oh. Maaga po silang kumain. Copper, kabila ka, Copper. Yan. O, sino yung magkasalo? Ay, si ano pala. Si Gracia. Teka. Ayan sa inyo, oh. Ayan po ang kanilang hapunan. Maagang kumain. Para maaga po kami makapahinga mamaya. Dahil si Papa Fernan ay bagong bunot ng ngipin. Ayun po yung tatlong bulilit. <laughs> Bali, tinuturuan pa rin ni Papa Fernan. Hindi na sila pinagsasalo-salo ni Papa Fernan. Hinayaan na ni Papa nila na tag-iisa rin sila ng plato. Ayan. Ayan po, nakaraos ng kanilang hapunan. Sana po magustuhan niyo yung video na to. Maraming maraming salamat po. God bless po sa atin. Si Janelle talaga mabagal niya kumain. Ayan po, God bless. Salamat po sa tumapos ng video na to. Ayun po yung tatlong bulilit. <laughs> Inaantabayanan pa ni Papa nila para matuto pa. Kulang pa po, hindi pa sila ganun katuto, pero nakakatuwa at kahit pa paano po nakikinig-kinig na. <laughs> Tumataob-taob pa yung plato eh. Ayan po, God bless. Salamat po.